So yun guys, nandito kami sa Cainta.
So yun guys, panibagong video na naman ngayong araw. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Cainta, Rizal. First time ko nga bumiyahe ng ganito kalayo, kaya masasabi kong yes, nagawa natin. <laughs> Next, sa Marinduque na. Kasama ko nga din pala si Kada dito. At kung itatanong nyo naman kung anong niluluto namin dito, itik yan guys, itik. Akala mo naman talaga ay makamaalam magluto, ay nakikihalo laang naman. <laughs> No looking pa ang paghalo niyan. <laughs> Hindi pa nga pala kami nagbe-breakfast, kaya sabi ko kay Kada, "Kada, labas tayo, nagugutom ako. Ikaw na yung mag-drive." At yun na nga, siya na nga ang nag-drive, oh, di ba? Dito lang naman kami sa loob ng subdivision kaya hindi na din kami nag-helmet. Feel na feel ko talaga yung hangin dito. Alam nyo naman pag nasa probinsya, napaka-fresh talaga ng hangin. Wala nga pala kaming makitang kainan kaya dito na kami kumain sa Noodle House. First time nga lang pala namin kumain dito kaya i-rate namin. Ang in-order pala ni Kada dito ay beef siomai. Yung sa akin naman ay pork siomai. At yun na nga, nilalagyan na namin ng sauce. Kami na pala yung maglalagay nito. Kaya ang pinili ko dito eh, ano nga ba yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Tapos yun, no, tinikman ko, no. Sabi ko, goods, goods. Yung kay Kada, ang pinili niya pala dito eh, teriyaki sauce. Sabi ni Kada, masarap din daw, parang pansit canton. Nag-enjoy pala si Kadang mag-drive, kaya siya ulit yung nag-drive pabalik. <laughs> Tapos ako naman, ito, video-video lang. <laughs> Pagbalik na pagbalik pala namin dito, chinek ko agad tong itik. Sabi ko, ba't parang nasunog? <laughs> Meron nga din pala kami ditong yung manok ba na masarap kahit walang sauce. <laughs>
Beke naman, chooks to go. <laughs> Charot.
At yun na nga, malambot na daw yung itik kaya tinimplahan na yan ni Bayaw. Parang ang sarap ah. Tapos itong si Kada nakakita ng mangga. <laughs> Parang nagalihi. Ay di dali-daling inakyat ni Bayaw. Ibang-iba talaga ang ambience pag nandito sa probinsya. Kitang-kita mo naman, napaka-fresh ng hangin at napaka... Ay, ano yan?
At yun na nga, nagsimula na. Alam nyo naman na hindi talaga mawawala sa inuman ang videoke.
Kaya pag parang walang videoke ay napakalungkot. <laughs> Kaya kantahiyan. Inabot na nga pala kami ng gabi dito kaya ayun, naglabasan na ang mga dancer. <laughs> At syempre, hindi naman ako magpapatalo dyan kaya sayawan natin. Pero simple lang. <laughs> Hala, sige, banat. <laughs> Yang saya baya. Nagalabasan ng talent pag mga lasing na. <laughs>
So give me Delilah, I just couldn't take anymore.
<laughs> O, kita nyo na? <laughs> O, ay hala na. Hanggang doon na lang muna kita at napawisan na si Bayaw. Oh. <laughs> Sige na, babay na. Sa susunod na video na lang ulit. Thank you. Happy birthday pala, Bayaw.